P B B M tiniyak na hindi na maghihirap ang mga Pilipinong magsasaka.
Mahirap kong makita, nakakadurog po ng puso, na makita na hanggang ngayon, ang pinakamahirap sa ating bansa ay ang mga magsasaka. Kayo ang nagpapakain sa amin, hindi niyo magpakain ang pamilya ninyo. Kayo ang nagpapakain, nagbubuhay sa buong Pilipinas, sa lahat ng mga Pilipino.
Ito ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa ginanap na distribusyon ng Land Electronic Titles o e-Titles para sa mahigit two thousand five hundred agrarian reform beneficiaries sa Davao City. Ayon kay Pangulong Marcos, nalulungkot siya na nananatiling mahirap ang mga magsasaka. May nakuha man silang tulong mula sa pamahalaan, napakaliit pa rin ito. Ito ang nais baguhin ng Pangulo na nangakong pahuhusayin ang kalidad ng buhay ng mga Pilipinong magsasaka. Ano nga ba ang ginagawang paraan ng Administrasyong Marcos upang matulungan ang mga magsasaka na makaalis mula sa kahirapan? Tara, alamin natin. Gumagamit ang pamahalaan ng whole of government approach upang matiyak na hindi na magiging pinakamahirap na trabaho ang pagsasaka. Ibig sabihin nito, hindi lamang Department of Agrarian Reform ang magsisikap para sa pagkakaroon ng tunay na reformang agraryo, kundi ang iba't ibang ahensya at pribadong sektor. Ayon kay Pangulong Marcos, una pa lang ang pamamahagi ng titulo ng lupa sa mga ibubuhos na tulong ng pamahalaan upang makatulong sa pagpapaangat ng buhay ng mga magsasaka. Anya, asahang patuloy silang susuportahan ng pamahalaan at titiyaking meron silang modernong kaalaman sa agrikultura. Kamakailan nga lang, namahagi si Pangulong Marcos kasama si Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ng financial assistance, hauling truck, rice seeds, fertilizer, discount vouchers at iba pang mga tulong sa higit twelve thousand rice farmers sa Candaba, Pampanga. Bukod dito, matatanda ang nilagdaan ni Pangulong Marcos ang Republic Act Number one one nine five three o New Agrarian Emancipation Act noong July seven, twenty twenty-three na napakinabangan ng mahigit six hundred thousand na mga magsasaka na nakalaya mula sa fifty-seven point six five billion pesos sa pagkakabaon sa utang. Hindi ba ironic at nakakapagtakang isipin na kung sino pa ang nagpapakain sa atin, sila pa ang walang mapakain sa sarili nilang pamilya? Ito ang nais matuldukan ng Administrasyong Marcos. Kaya anya,
Hindi na tayo papayag na ang pinakamahirap na hanap buhay ay ang magsasaka. Mahirap naman talaga. Kahit anong gawin natin, mahirap ang magsaka. Kaya kailangan ng tulong ng ating mga magsasaka, ang lahat ng tulong na maibigay ng pamahalaan at ang pribadong sektor kasama din dyan. Ang lahat ng tulong na maibibigay ay ibibigay namin para naman ay masabi natin maganda ang maging hanap buhay ng ating mga magsasaka.
sa iyong palagay, paano tuluyang makakaalis sa kahirapan ang mga magsasaka sa Pilipinas? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.